So today, gagawa tayo ng chicken skin, no? So ito yung isa sa pinakamabilis kong niluluto, ano, at napakadali lang nito. I-share ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So ayan, pinapakuluan ko lang siya sa tubig na may asin. And then syempre habang kumukulo siya, tayo gagawa ng sausawan. So bawang, sibuyas, syempre. Ayun, no. Nandiyan na may chopper ko na mabilis. Oop. And then sili. So lalagyan din natin ng asin, tas pepper. Tapos lalagyan din syempre natin ng suka, ano, tas konting sabor. Ayan. So ang sikreto dyan is lagyan mo ng konting tubig, no, para hindi masyadong matapang. So pagkapakulo mo ng manok, palamigin mo lang ng konti and then lagyan natin ng harina, cornstarch, then garlic powder, uh, salt, pepper. Tapos ayan, mix mo na. Tapos ayan, prito na natin, no. So ganun lang kabilis yan. So ang technique pala sa pagpiprito nito, ano, huwag mo antayin mag golden brown sa kawali, ano, kasi masusunog siya. Yun lang, malakas.